Ito ang Team Boy Maas, handang tumulong sa mga mahirap at nangangailangan. Handa na umalalay, di ka pababayaan, lalo na kapag sa oras
Ayan, mga ka-Girl Maas, no, magandang araw. Ito po, nagbabalik si Girl Maas, ang inyong pobreng alindahaw. Ayan, mga ka-Girl Maas, no, punta po tayo ngayon sa tindahan kasi po ay may nagbigay ng blessings ka Girl Maas na hindi man kalakihan o kalaki, ganyan ka Girl Maas. Maliit lang pero galing po sa puso niya. Ayan, mga ka-Girl Maas, no. Ayan, shout out Ate Jade. Ayan, Ate Jade, shout out from CDO, from Cagayan de Oro. Ayan, te, punta po ako ngayon sa tindahan kasi nagpapadala siya ka Girl Maas ng, ayan, GCash, charot. Kasi ibili daw namin ng ulam ka Girl Maas kasi ang ulam po namin ay ano lang ka Girl Maas, asin. Yes, tinuod na mga Girl Maas, wa jud ko na mutmut. Kaya naawa siya ka Girl Maas sa akin. Char, sa akin jud. Bitaw mga Girl Maas oy. Maadto ko dito kay nihatag siya og pangpalit og sudan. Ate Jade, again, thank you, thank you kaayo te. Sa gihatag nimo. Kuno og tindahan te, magwa kog kuan. Cash out na ko. Salamat kaayo te. Uban mi ni Bruno, guys. Yan, guys. Uban mi ni Bruno maadto mig tindahan. Magkuha mi og GCash. Magkuha mi og GCash ni Ate Jade. Thank you, Ate Jade. Makakaon na mi og sudan. Yan, punta na tayo ng tindahan, mga ka-girl Maas. Huy. Medyo layo-layo pa gid kaayo te ang tindahan pero gidagan ra nako na. Daganan ra nako na, guys, basta na blessing maabot, charot. Skr.
Agoy akong mga anak to si DM, mga girlmas, oh. Di ta mo pakita. Nakita ko si DM, akala ko ay alas 11 naman ang udto. Matingadi ko ka girlmas nganong pertinas lang dugaya tuwa day nagdula-dula sa unahan. Tanawan ninyo, oh. Tara, tara. Yung naka-white, guys. Tara. Tanaw na to, mga girlmas. Tara. Shh! Shh! Agoy, nasakpan, guys. Sakpan, guys. Nawa. Bantog day makauli na siya, mga girl mas perting hugawang sinina. Kay maghapit-hapit day ni sa balas. Maghapit day sa balas. Muna iyan tumbler mga bilin. Kay bisan asa na siya maghapit-hapit. Nagunsa mo diya? Ha? Karon lang mo. Bantog day dugay kay mo makauli, ha? Ha? Karon mo. Bantog daing dugay mo makauli. Bantog daing dugay mo makauli kay maghapit-hapit pa dai mo na mga bilin nimo mga tumbler. Ha, gihapon ngano maghapit-hapit pa man mong udto man. Ha? Makurintihan mo diha. Makurintihan mo diha sa poste kirig. Ha? Kirig mo. Ha? Gay na ra mo gihatod karon ba? Gay na ra mo gihatod, no? No, nadudua pa mo. Ha? Di ba niyo ko sa inyo di na magkapit-hapit? Hindi makurintihan mo ng wire diha. Girig mo. Di na mo kauli. Ha? Huy! Yan, mga girl mas, no, sinama ko na lang tong dalawa. Magpinsan kasi yan. Itong pinsan niya ka girl mas ay kawawa talaga ito. Tingnan niyo, ito po si Gerald. Kidim. Ito po si Gerald ka girl mas. Wala siyang bag at mga damit na maayos ka girl mas. Binigyan ko. Yung mga sobra na binigay ni Ate Tintin na mga damit ni DM nung mali, ano, hindi na kasya ni DM, binigay ko sa pinsan niya ito. Ka Ate Tintin, may itong bag, oh. Yan, binigay ko sa kanya ka girl maas. Wala talagang bag itong bata ito. <laughs> Muna iyang pinsan, igagaw mga girl maas. Marinig kuan, marinig wakwak ko, grabe nakahugaw so ano. Itong sapatos o ka girl maas. Yan, tingnan niyo oh. Itong damit na ito sa kanya kay DM ito at saka bag at saka pantalon at saka sapatos. Yan. Wala man jud siya yung mga gamit na girl maas mo na gihatagan na lang. Di mo maghapit-hapit dito ha. Hapit na tababot sa tindahan, mga girl maas.
Se. Oh, dading. Kuan. Green. Dili halang og kuan te. Halang ko. Daw ka halang ito din. Ay.
74. Oh, metro? Oh, 1.5. Ah,
Tupon daw ta. Kadako na ako. Tupon daw ta. Ay, tupon daw ba? Ayaw. Lagi pa. Ba. Lagi.
Di mo na iulit. Kanon?
Ah, tulo ka Winston.
Sana mo. Mindaray. Ano diri sa balay? Walay inalo. Naitay tayo laming daray. Walay sa balay.
Sabi mo kuan. Ni aning aning. Ayan mga girl masa, nakabili na kami ng ulam at saka Ate Jade, thank you te. Salamat kayo te ha. Tagsara kayo mi kaingon ani guys. Thank you sa share blessing te. Amping ka kanunay diha te. Bye bye.
Bye. Bye.
So ayun o, maraming maraming salamat po ni Ate Jade kasi po ay nagbigay po siya ng ulam namin. Ayan, nagbili po kami ng pansit at nagbili din po kami ng coke at ito din po. At higit din po sa lahat. Thank you so much, ate, ng marami. At sana din po ay mabusog po kayo, ate, sa pinapadala mo dito sa amin kasi po ay tutubusin po namin kayo. <laughs> Ayan. Napakabait po talaga ni Ate Jade. Grabe. Nag-ulam kasi kami kanina ng asin. Nagtanong man siya kung ano daw ulam namin. Kaya sabi ni Mrs. na asin. Ayun. Sobrang ano kasi ni ate, lambot yung kanyang puso ay nag-aabot diretso. Ayan. Salamat eh, napakabuti mo po, ate. Ayun ay mabubusog mo na naman kami, ate.
Salamat sa share blessing, Ate Jade.
Salamat sa Lord.
Hindi ka lang. Hindi ka ay din. Hindi na
Hmm? May coke pa.
Pato naman tayo nila dire po ko imong pandim.
Sabihin ako. Ito tindahan. Pwede.
Ano yung dugay day mo makauli no, magkuan mo kay magduwa kay mo.
Hindi ko na ako.
Bebes dada, wala pa kang bless. Yung Ate Jade ni. Para niya ni guys. <laughs> Ate Jade. Yan o, sa nanonood po dyan. Yan, baka willing po kayo dyan magbigay ng pangmukbang namin. Yan. Maraming nagre-request po nga magmukbang daw ako ba. I-upload ko daw doon sa page ko. Doon kasi ako nagpo-focus din po. Kaya dito din po sa kang misis. Nagba-vlog din po ako dito. Doon po sa aking page. Dami nag-request. Wala lang akong pangbili.
Ulaw man ka.
May nagsabi doon nga mukbang daw anang isda na sinugba, lechon daw. Wala man tayong bili doon.
Madili siya daw.
Ano daw nga?
Dili do, dili mo do.
Sabi si mama.
Gong.
Basta kaya.
Dira agi ba? Sumbag na utok mo ron. Dira agi.
Ha?
Dali na ba? Ano? Wato na bilang envelope ni Dem sa ila. Kuan, kung palitan na to kuan gay na.
Butlang. Butang man to ni DM sa Sa ingkudanan.
Kani ka Alapit. Wala dito sa ako. Alin ko na sa tindahan.
Oh.
Lagi. Ito ka, dito ka. Hindi pa ito kay nagpan kanton.
Oh.
Wala imo ito na bantay man ikaw mo na kuan lagi dala.
So kung may mga ingon bibang ako am. Palit magulos baboy. Nya tinai po sa baboy. Kuha na ninyo, dito ng ulo. Nya ang tinai, kuha na ninyo, hilisi, mukbang. Ang ngita mo sa panggamay nga ihumulong yung lawas, no? Kaya may ano.
Ngari nga na.
Nasa una, sa kuha, sa una, yung anak ko.
Tiya man, tiya sa man na ko.
Nagagawa kasagaran, maghatag man sila. Nya, ipamukbang sa kuha. Nya, ilang pa nga ibanggit nga siya ay nagpamukbang. Naman kay naghatag sa kuha sa unang kuan, Bil? Isa ka, TL sa baka ba? Dako kayo. Ipamukbang na ko. Akong gisabaw to.
Bugawa.
Mabita na uban bitaw kanang daghan man og mukbang kanang mga seafood ang pangmukbang mon daghan man aw. Kay mga mahalon man. Yang atong kaya diri mukbang buwad, saging, mura. Hindi ka afford.
Kaya dira og kuan ko. Tunga mo.
Na kaya.
Tagay si dira og cook din.
Oo. Ay, pagload ba kanya?
Paka.
Load ba?
Ay, pag
Ay, pagload ba?
Pin ba? Bawal magluhod.
Salamat, Ate Jen.
Shout out ni Kuya Nick. Suportahan nato na si Kuya Nick.
Diri oh.
Kuya Nick Vlog.
Ano nagabantay ko? Nagabantay ko sa pin sa mga ni PM.
Nabasahan mo gud ako. Pwede kayo. Ano mo ano? Ani?
Mairig ang baba nimo. Sara.
Luya pa wala binili. Ano ito?
Okay.
Hindi, tapos sugid me.
Ano ako na? Ate Yes, tulong ko.
Kwal tao. Narito ka lagi.
Sticker.
Teka.
Magtutig utok mo.
Lampas na yung kordon.
No, magkaroon ka. Palit ang patagpan. Patay nga na akong ako.
Kahila ko kay kinong kukok.
Kulira nga na.
Salamat juga, Ate Jade. Kinabusog yun mi. Sabot-sabot ni Mrs. Anak ko kanina oh. Ini basta dako-dako be bagto tag Jollibee. Ah, di na makaya, diri na lang mi. Mo nagpalit jud mi ani na. Piti na di ay.
Jollibee gyapon.
Ah, labaw pa Jollibee. <laughs> Nana pumingon ani nga nakakaon na pod kay nangayo. Paitas tayo la. <laughs> Kaya yung mga tao bitaw no. Bawa pa na kusog mo reklamo bisan wa sila ambag no.
Mingon sila nga pagtrabaho pod mo ay salig.
Trabaho bitaw ko. Butas ng ko. Oh. So.
Gracias sa Diyos sa tinggi po lubot mo na post. Bitaw unya ni taon siniguro mo gini dito mo gini padong. Ha, bunga tungod sa kusog. Shout out ni Butete Edison. Ug shout out sa sponsor sa Team Butete ug shout out ni Bintong ug sa kauban ni Butete. Tol, Butete. Lag diri tol kay gimingaw ko lechon manok tol. <laughs> Tol. Butete.
Kamay lang.
Lag diri tol. Gimingaw ko lechon manok tol. Putol-putol akong tae ron tol. <laughs> Wah, ita style ay.
Kunira. Kunira.
Ayan, siripan ko.
Hinay di.
Naron.
Ay, Beb! Hawa mo. Huy! <laughs> Unsa ka?
Tilok kag crispy ani.
Na, manabako nang pud ay sig 3B. Undang na.
Undang na bitaw ko. Undang bitaw ko palit. Mga ayo na lang. Mga upos mo guni mga kuan ba. Hindi kuan kay sayang man. Mas maayo pa ning crispy kay way nikotin.
Ang sigarilyo.
Na mo nikotin. Kadaot mo to. Bis kay daot na kadaan gutok. Sigarilyo pa tato.
Tanglit ko.
Luyag crispy na ko eh. Sa kasimana na yung taon na ko ning tigong-tigong babe. Babe. Sa kasimana na ko ning tago-tago ning mga upusan eh. Yan una siya baby bo.
Kisa kito kauban nimo nga mulikit pod.
Si Rinan.
Dili.
Buti soy.
Bumaybay ah.
Di mo tulikit mo bay.
Oh. Ato, na ito isa.
Si Ray.
Kauban vlogger nimo.
Rinan lagi.
Mo. Unsa na inaan ng 3B oy, masige mo magpanabako ng 3B.
Kuan babe, labad among ulog di makasigarilyo. Marijuana man eh.
Wow! Wow! Wow!
Girl mas amo ang buhat ni Boy Master masigra siya likit.
May na lang ni guys kaysa magkikirtag laglag anang gawas.
Okay, may na lang guys kaysa mga basher nga mga <laughs> kontrabida.
Ambot yung mga basher eh. So kay mong nguan ba? So saan gyud ako sila pasabot. Di sila
Ingon daw nila kay manarbaho daw ka. Sige dara sige daw kag kuan anana.
Sa man trabaho bitaw ko.
Ha?
Trabaho bitaw ko. Kana sila wa man na sila yung mga tanom mo na sila kaingon. Paniha na sila diri kay tabunan ko na sila sa akong tanom mo saging.
<laughs>
Kita na saging ko na oh. Nurok naman ang uban kay diha oh. Tos daghan kay og tanom mo saging. <laughs> Naguding ko da guys. Pero atika. Muraw niya na po ni. <laughs> Kaya katipid kay taon no. Mura yung taon ngayon din. Wala may kapalit lagi. Mangita na po ni kupos niya.
Giatay.
Namo ko mga nilabay gud, mga tagas ba akong ipanglabay. Ako ra po na punito niya. Kay wala po ko'y kapalit. Oh. Ko to na para di siya mahupas. Lamias pansit kanton ay, murag limaho manghinatag. Di ko mga ipasalamat na Jid. Ay, mga itagpasalamat wala utro. <laughs> Unya na ko mga ipasalamat na Jid kung kuan. Nako ibaligya diri dagon oh. Kita na sa inyo ano. Pik ni.
Unsa man na?
Mga kuan di kanang mamiling ko ba mga bato basig na din mga gold.
Ano man ay murag ngipon diya?
Ha? Ambot ngipon mas tao siguro guys. Kita lang ko sa pa guys kani. Oh. Ambot ngipon is tao gini bib. No, ano wa? Murag magbakang. No? <laughs> Murag bakang ba? Anang bakang dito sa ngipon?
Bagang.
Napag isa oh. Kani na duda gyud ko ani kay puti kayo.
Kristal. Hindi na ka mayaman.
Ya na po ni diri pod kanina oh. Puti pud kayo ni. Ya kani po na po ni mga puti-puti na oh. Kwarta-kwarta na yun ni.
<laughs>
Kani ni nga jud ko ani kay tanawa na oh. No. May si design no.
Iyan na naibaligya guys sa Palawan.
Buang dugay na kay ni bib. Padaan na to mis Palawan bib. Kaya challenge be, padaan ko ni sa Palawan be. Bebe.
Kuya kay bag no. Ika ang mga suday, puros upos sigarilyo. No. <laughs> Oh, brada diha. Sikretong malupit, sekretong pabulong. Siya ang nainggit.
Babay na ta, magbabay na ta.
Te, bye-bye, te. Te, napa ni ugma, te. <laughs>